Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Kay Dan Dakoykoy. Bro Junray, kapag ba dumadalaw sa patay sa araw ng kaarawan niya o kaya sa araw ng kamatayan niya at nanalangin ng Credo at Lord's Prayer, nakakakuha din ba ng plenary indulgence? Ah, yan, yan ang uh, tama naman yung ginagawa pero mali yung pagkaunawa, no? By the way, itatopic ko naman yan dun sa ano ko kung paano ba magiging yung plenary indulgence. Hin- ang ginagawa nating panalangin dyan sa yung, ah, by the way, yung indulgence, ind- indulgence, ah, ang indulhensya para sa atin po yan. No? Gagawa ka ng indulhensya para sa iyo po yan. Hindi po uh, para doon sa uh, well, uh, sa, sa somehow pwede rin ba, ba, by the virtue of merits, no? Merito. Pero sa ano kasi ni Bishop Clara Moro, yung indulhensya para sa sa'yo yun. Para hindi ka na mapuntang purgatory. Kaya gagawa ka ng penance para makakuha ka ng indulhensya, hindi ka na mapuntang purgatorio. Okay? Pero pwede tayo magbigay ng ng indulhensya rin doon sa mga patay sa sa proper na no, like yung pagpunta doon sa cemetery o papapanalangin sa patay, hindi yata indul hindi indulgence ba ang tawag din? Pero sa pagkakaalam ko kasi merits eh. No, we can give merits sa kanila. Indulhensya rin ba yun, Bro Angel? Pag sinabi mong merito?
Hindi bro, ang in, tama yung sabi mo, <laughs> uh, plenary indulgence sa mga buhay. <laughs>
Oh, yung indulhensya para sa atin yun, kapatid, hindi po <laughs> hindi yun sa tayo ang tayo ang kukuha nun para hindi tayo mapuntang purgatory.
Hmm, hindi yun sa mga patay.
Kaya nga may plenary indulgence. Ang plenary indulgence, once Napakahirap kunin sa totoo lang. Kasi kahit mortal sin, kahit venial sin, hindi ka pwedeng mag- magkaroon ng venial sin para makakuha ka ng plenary indulgence. Kaya uh, imposibleng makuha natin yan in ordinary way. Pero mayroong special way every once a year. No, yun pong Divine Mercy. Sa Divine Mercy, sa the Feast of Divine Mercy, may pinapagawa ang simbahan sa atin na dapat ma-accomplish natin, na pag na-accomplish natin yung yung uh, pinapagawa ng simbahan, plenary indulgence ang makukuha natin. So kinakailangan lang natin alamin ano yung mga dapat natin gawin para ma, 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 ma-gain natin yung tinatawag na plenary indulgence. Diyan sa mga patay kapatid, ang binibigay natin sa kanila merits, no? Uh, panalangin sa mga patay, makapag ma, ma, magagawa natin sa kanila para mapabilis ang kanilang paglaya sa purgatory through prayers and masses. Importante talaga masses. Even makinig lamang sa misa para sa kanila, in behalf sa kanila, tayo, magmi-merit sila noon. Lahat ng good works, magmi-merit sila noon. Lahat ng almsgiving, magmi-merit sila noon. Tawag noon, heroic act. Yan sa aral natin, heroic act ang tawag niyan. Uh, through spiritual works and spiritual works of mercy and um, yung yung isa pang work of mercy, yung ano ba tawag doon? Um, corporal works of mercy.
Corporal. Corporal.
So tawag din heroic act, no? And sa libro ni Bishop Laramoro, every Monday, every Monday makinig ka lang sa misa, no? Makinig ka lang sa misa every Monday. And then magpray ka yung Our Father, Hail Mary, at yung Requiem Aeternam. No, yung eternal rest give unto them, O Lord, and let perpetual light shine on them. May they rest in peace. Amen. And then special intention prayer for the Pope. Yan. So, malaking tulong yun sa mga kaluluwa. At sabi sa sabi sa isang ano, sa isa pong private revelation, ang mass talaga ang pinaka maganda na mai-offer natin sa mga patay. Dahil ang diyan sa mass, 'di ba, ang ang ating inaano diyan ang ang kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo. 'Di ba, ang ating inaalala ang kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo. Ano ba ang significance ng kamatayan ng Panginoong Hesukristo? Acts twenty twenty-eight, iniligtas ng Diyos ang kanyang iglesia sa pamamagitan ng kanyang dugo.
na nangyari sa cross. Kaya nga every time tayo nagpapamisa, hinuhugasan ang kasalanan ng mga kaluluwang nasa purgatorio through the blood of Christ. Kaya napakalaking merito ang nakukuha po natin sa misa para sa mga kaluluwang nasa sa sa purgatorio dahil ang dugo mismo ni Kristo ang ating inalay para malinisan sila sa kaluluwa, no? Rather than our prayer. Makaka-merit sila sa ating prayer, um, prayer, good works, um, yung pag-attend ng misa, pag, pagkain ng ostiya. Kahit pagkain lang ng, ng ostiya, in behalf of them, tayo ang kakain ng ostiya. Magme-merit sila noon. Kaya ang daming nga ng ano eh, ang daming paraan ng simbahan para matulungan natin ang kaluluwa. Ang question lang kung tinutulungan ba natin ang kaluluwa. Kaya huwag niyong sayangin ang every Sunday na hindi kayo kakain ng ostiya. Kasi one, uh, one, uh, one, one Sunday lang na maano mo yung pag-receive ng, ng ano, ng ostiya, yung mahal mo sa buhay, nagsasuffer yun. Siya, kaya nga sila ang, at tayo ang ano, tayo ang nag, na, na, na gumagawa nun para sa kanila kasi hindi na sila pwede. Hindi na nila kaya magbigay ng merit for themselves. Tayo na lang. No? So, yun ang ano, tinapik ko to last, last Monday sa ano ko. Kung gusto niyo makita yun, yung about sa purgatory na, na topic ko, tingnan niyo yun. Ang dami niyo matututunan doon dahil ginamit ko ang libro ni Bishop Clara Moro, paano in-explain, matulungan natin ang mga kaluluwa sa purgatorio. So, ang daming, ang dami natin pwedeng magawa para mapabilis, mapalaya ang mga kaluluwang nagsuffer sa purgatorio. So yun na lang siguro, no, tingnan niyo para mas madali niyo ma, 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 makukuha yun. Sa kaabag sa simbahan, tingnan niyo, tingnan niyo yung ano, yung title is ano, uh, kaluluwa ni ni Marilyn Monroe nakita sa purgatorio. Yun kasi may siningit akong video na private revelation na nakita niya si Marilyn Monroe nagsuffer sa purgatory, nasa pinakailalim ng purgatory na, na second level na siya, pa, ano, ah, second level, last level na siya ng purgatory na ang ilalim no, impyerno na. So ayon yun sa private revelation niya. Hindi naman ako agad naniwala doon, pero yung yung ano kasi niya, yung yung kaniyang explanation about uh, about sa kanyang revelation na natanggap is napaka-Catholic. Napaka-Catholic. Sinabihan siya ni God uh, about sa kinakailangan para kawawa ang kaluluwa ni Marilyn Monroe daw, no? So tingnan niyo na lang kung gusto niyo, kung may, kung interesado kayo, tingnan niyo 'yon para may idea kayo at malalaman niyo doon sa video, sa live ko na 'yon, kung ano ang maitutulong natin sa mga kaluluwa at ano naman yung magiginansya natin sa ginawa nating tulong sa mga kaluluwang nasa purgatory. Kaya nga ako ngayon, devoted na ako ngayon sa pagdadasal sa kanila sa Santo Rosario.
Grabe, grabe ang devotion ko ngayon sa pagdadasal sa mga kaluluwa na sa purgatory, mga kapatid. Sa, dapat sana kayo din, no?
Bro Junri?
Para matulungan natin silang lahat. Yes, Bro Angel.
Yung alam nyo, yung sa misa, ah, meron di, may nagpatunay sa na pari diyan, may kaluluwa na nag-aano sa kanya kasi pagka pinayagan ng Diyos pwede 'yon, no? Uh, binabother siya sa YouTube yan na, na ano ko, may kaluluwa na lagi siyang binabother, gusto magpamisa, can you do a mass for me? Sabi niya, I'm in uh, suffering in the purgatory. So pagkatapos noon, oh, hindi siya maniniwala, ayaw, mga ilang araw yun, kinukulit daw nung kaluluwa po, no? Uh, para sa lahat ng nakikinig ngayon, gaano kahalaga magpami-, magpamisa sa mga, uh, kaluluwa ng mga ano natin yumao. Alam mo, mga ilang araw, tapos parang nakulitan. Uh, ano, ano, usually yung morning, so hindi pa niya oras magmisa, no? So ginawa niya para ma- matigil lang yung mangung-, nangungulit sa kanya daw na kaluluwa, sabi niya, uh, ano nang, ano to eh, na isang pare, uh, testimony, nagmisa siya, mag-isa, walang ano, walang, walang tao kasi alas singko, alas kwatro ng madaling araw. Nagmisa na ako, sabi niya. So I did a mass for him, sabi niya ganun. Alam niyo po yung, yung, yung kaluluwang yun, I miss, uh, kasi tandaan po natin kapag pinahintulutan ng Diyos, yung mga ta-, ka-, kaluluwa pwede, pwede mag-ask ng prayer sa atin, no? Ba-, Hindi naman lahat, yung iba, yung iba nga, sabi nga fallen angels yon. Pero merong iba na pwede. Ngayon, ang ginawa nitong pare, uh, ano siya eh, talagang testimony niya, nagmisa siya, nagmisa ako, sabi niya, na, na mag-isa. With the intention lang dun sa kaluluwang yon. Alam niyo po, pagkamisang pagkamisa niya, pagkatapos ng misa niya, nagpakita uli yung ano, nagpasalamat. Sabi niya, now I can enter to heaven. Sabi niya. Ang sarap, no? So, ganun pala ka, ano, ganun ka, ganun ka ano daw yung misa talaga para sa mga departed loved ones natin.
Yes, Bro Angel. At alam, alam niyo ba, Bro Angel, alam niyo ba mga kapatid, no, sa mga private revelation, kung kung may hiligan niyo makinig ng mga private revelation, no?
Totoo. Mm.
Well, sa aral natin, C C C paragraph sixty-seven, hindi naman tayo obliged maniwala sa mga private revelation kasi hindi siya kasali sa deposit of faith, no? So, pero nakakatulong siya sa atin, na, sa akin nakakatulong siya. Sa private revelation, may mga tao na napagkalooban ng charism, no? Yung special gift ba na makapag-communicate sa mga kaluluwang nasa purgatory, no? Isa na dyan si Maria Sima, no? Kung aralin niyo yung buhay ni Maria Sima. Namatay siya last two thousand four, no? At since nagkaroon siya ng charism, Everyday siya kinakausap ng mga kaluluwang nasa purgatory. Palaging hinihingi sa kanya pamisa. No, may isang tao pa na ang pinakaunang kaluluwa na pumunta sa kanya, uh, na, nagulat siya kasi um, madaling araw na, may biglang nakita niya na tao na palakad-lakad sa harap niya. Tapos nung hinawakan niya, hindi niya mahawakan. <laughs> Gulat na gulat siya. Tapos pinapa, pinapaalis niya, pinapaalis niya. Tapos kinabukasan, uh, kinonsulta niya yung uh, spiritual director niya. Sabi ng spiritual director, huwag mong palayasin, tanungin mo anong kinakailangan mo. So tinanong niya kinabukasan, ay nung kinagabihan, uli, nagpakita uli, ano, anong kinakailangan, anong kailangan mo? Sabi niya sa akin, I need three masses. <laughs> So, in, in, uh, to make the story long short, ang nangyari, uh, pi, nagpamisa siya ng tatlong misa. After no, nagpakita ulit sa kanyang kaluluwa, salamat, nasa heaven na ako. No, alam niyo kapatid, bakit natin kinakailangan ipanalangin ang mga kaluluwa na sa purgatory? Ayon sa isang obispo, no, private revelation din to ha. Ayon sa isang obispo, bago siya mamatay, nagpakita sa kanya isang kaluluwa, inireveal sa kanya kung ano ang haba ng paghihirap doon, no? Ang isang minuto, ang isang minuto, ang isang minuto natin, no, na kung sa baga isang minuto sa purgatory, ang ang equivalent time daw dito sa earth, one century. Ilan ba ang one century? one hundred years. Kaya yung nagsasabi dyan na okay lang mapuntang purgatory, one hundred years kang magsasuffer doon. Apoy. Impyerno din yun. <laughs> No, wag, wag niyong ipanalangin na magsuffer kayo sa purgatory kasi one minute is equivalent of uh, one century here on earth. Ilan yung one minute? one hundred years dito sa earth. Kaya nga grabe ang ano ko ngayon sa mga kaluluwa na kahit man lang sa mga panalangin natin maka ma, mapabilis ang ilang pagla, ang kanilang paglaya doon sa sa purgatorio kasi kawawa ang mga kaluluwa doon, lalong-lalo na sa mga kaluluwang wala nang nakaalala sa kanila. No? Sa sa private revelation na napakinggan ko, si God mismo ang nagsabi sa kanya, no? Pamisahan mo sila, pamisahan mo sila kasi wala, tulad kay Marilyn Monroe daw. Sinabi ng Diyos kung paano siya inidolize ng mga tao, lahat ng mga picture niya nasa mga billboards, ganon din siya kinalimutan. Ilang taon na siya nagsuffer sa purgatorio sa panahon natin. Ang tagal na, no? Kasi uh, uh, nineteenth century, so pagpalagay lang natin nasa Um, less than one hundred years na siyang nag, na, namatay, no? Dito sa earth.
Bro, pumasok, pumasok na ata si Bro Wendell.
Oh, sige, no. So yun na lang, no. So sana sana mga kapatid, no, ah, sabay-sabay po natin, no, na tulungan ang mga kaluluwang nasa purgatory through Holy Rosary, Masses, receiving the Holy Eucharist, at uh, doing good works, almsgiving, et cetera, et cetera, no? Although impatience po, mas maiging kontrolin natin yung mga sarili natin, no, para matulungan natin ang mga kaluluwa. At uh, andito na si Bro Wendell daw. So maraming salamat po sa nagtanong.